Sa nakaraang kwento natin ay nagtataka si Suyen dahil nagamit niya na raw ang lahat ng kanyang level up cards kay Haejin, ngunit parang hindi man lang tumaas ang stats nito at duda niya na baka hindi gumana dahil mataas na ang stats nito, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sa huli, tinanggap niyang may punto ito. Wala na siyang oras para patagalin pa, kailangan na niyang makarating agad sa kinaroroonan ng grupo at tulungan si Go Haejin. Habang tumatakbo, naisip niya kung may card bang nagbibigay ng abilidad para mag-teleport. Tahimik niyang ipinangako sa sarili, maghintay lang sina Yahan at Haejin. Samantala, sumabak na sa labanan si Go Haejin laban kay Yongjang. Habang sumusugod, nabanggit niya na papalapit na rin si Tank Top Kim Suyen. Mabilis namang tumakbo si Jong Choi para umatake kay Go Haejin, ngunit mabilis itong nakabawi at kumontra. Habang nakikipagbakbakan, napansin ni Haejin na tila likas na sa kanya ang ilang galaw, parang matagal na siyang sanay sa boxing. Pakiramdam niya, kaya niyang talunin si Jong Choi gamit ang mga galaw na iyon. Sinuntok niya ito sa mukha, sinipa, at muling sumugod. Binigyan niya ng babala si Jong Choi, maling tao ang kanyang kinantay. Muli namang bumangon si Yahan at sumama sa laban. Habang sinisipa sa ulo si Haejin, tuwang-tuwa siya at binanggit kung gaano siya nasisiyahan sa isang magandang sipa. Nagbiro pa siya kung bakit bawal ang ganitong galaw sa mga tournament, at marahil ito raw ang dahilan kung bakit siya tinanggal noon. Dagdag pa niya, tiyak na nahihilo na si Haejin matapos tamaan sa sentido. Laking gulat niya nang bigla siyang tamaan din sa sentido, isang saktong suntok na nagpapahilo. Pero nanatili pa rin siyang nakatayo. Napansin niya ring tila mas lumalakas na ang kanyang resistensya. Sinabi ni Yahan na bagaman epektibo ang key fighting method, hindi ito gaanong uubra sa kanya. Ngunit nararamdaman niya na delikado kung malayo siya kay Haejin, kaya pinili niyang makipaglaban sa sobrang lapit. Sa kasamaang palad para kay Haejin, mahaba ang mga binti ni Yahan, kaya't nasipa siya palayo. Nagpatuloy si Yahan, ipinaliwanag na ang laban ay hindi lang tungkol sa lakas at resistensya, kundi pati na rin sa balanse. Aniya, kahit gaano kabangis ang isang toro, hindi nito matatalo ang isang matador. Pagkatapos nito, sinubukan niyang tapusin ang laban sa pamamagitan ng isang sipa, ngunit biglang sumulpot si Kim Suyen. Hinuli nito ang binti ni Yahan, ibinagsak siya sa lupa, at saka sinuntok. Sinabi ni Suyen na baka nahihiya na lang itong aminin ang pagkatalo. Samantala, inamin ni Go Haejin na natalo siya. Walang dahilan o palusot, talo siya ngayon, pero hindi na raw mauulit yon. Nagpasya siyang iwan ang susunod na laban kay Kim Suyen, hinubad ang kanyang damit, at naghanda.
Habang pinagmamasdan ang sitwasyon, nagkomento si Yahan. Hindi niya inaasahang makikita si Kim Soohyun doon. Akala niya, tapos na ang isyu nila noon. Ngunit ngayon, kampante siya, lalo na't kasama niya si Tank Top Kim Soohyun. Naniniwala siyang may sapat siyang lakas at cards para manalo. Habang itinatali ang strap ng kanyang damit, sinabi niyang magiging ibang laban ito ngayon. Sumagot si Yahan, oo, magiging ibang laban nga ito. Ngunit bigla namang dumating ang ilang kalaban, mga bagong tauhan mula sa East Gangbuk. Humingi ang mga ito ng tawad kay Yahan sa kanilang pagkakaantala. Hinawakan ni Yahan ang sigarilyo sa kanyang labi at nagdeklarang dahil naroon na siya, tiyak na may laban. Naguluhan si Kim Soohyun habang pinagmamasdan ang eksena. Dumating na ang pangunahing puwersa ng East Gangbuk. Sila na raw ang bahala mula rito. Ayon sa kanila, ito na ang inaasahan ni Yahan, isang tunay na digmaan. Dagdag pa nila, mali ang akala ni Soohyun na makukuha niya ang Gangbuk sa pamamagitan ng pakikipaglaban lang sa bawat leader. Wala raw itong estratehiya, puro suntok at lakas lang. Nagsimula na ang tunay na labanan. Sa gitna ng tensyong bumabalot sa paligid, tumawag si Hyun Dong Lee kay Kim Soohyun. Ipinahayag niya ang matinding pagkabahala, tila papunta na raw sa kanila sina Sik Kang at ang mga tauhan nito para gumanti matapos ang nakaraang labanan. Idinagdag pa ni Yahan na mukhang sinadya talaga ni Sik ang tamang tiyempo ng kanilang galaw. Dito nagsimula ng lubos na maunawaan ni Soohyun kung ano ang tunay na itsura ng isang digmaan sa pagitan ng mga crew, walang kasiguraduhan kung saan manggagaling ang kalaban, at minsan, ang dating kaaway ay siya ring pwedeng maging kakampi. Habang nag-uusap sila, binigyang diin ni Yahan na wala talagang ideya si Kim Soohyun kung gaano kalalim ang kanyang kinasangkutan. Inilahad niya ang kanilang plano, na sa araw na yon, buburahin nila ang West Gangbuk High sa mapa. Isa sa mga layunin nila ay ang permanenteng pagkapinsala ni Kim Soohyun, upang hindi na ito muling makabuo ng sariling grupo. Ngunit bago pa maisakatuparan yon, biglang nagsalita si Kim Soohyun. Nag-alok siya ng isang kasunduan. Sa halip na labanan sila, iminungkahi niyang palayain sila kapalit ng isang bagay, isang bag na naglalaman ng mahalagang impormasyon. Ayon sa kanya, ang laman nito ay susi sa operasyon ng negosyo ng South Gangbuk High. Kapag nagamit ng tama, pwedeng magdulot ito ng malaking pinsala sa hanay ng South Gangbuk. Iniabot ni Soohyun ang bag at sinabing maaari naman siyang durugin anumang oras.
Paalala pa niya, tulad ng sinabi ni Yahan kanina, walang kasiguraduhan kung kailan tatama ang isang kaaway, at minsan ang kaaway ay pwedeng maging kakampi. Tinanong siya ni Yahan kung hindi ba niya naiisip na maaari lang nilang agawin ang bag. Ngunit matatag ang sagot ni Suyan, kung pipilitin nila, abo lang ang matitira. Habang inilalabas ang kanyang lighter, ngumiti si Yahan at tila natuwa sa naging paninindigan ni Suyan. Iniutos niya na ibaba ang bag at umalis na. Samantala, sa kabilang banda, naglalakad si Sekang kasama ang ilang kasamahan nang matanggap nila ang tawag mula kay Yahan. Inilagay nila ito sa speakerphone. Ipinabatid ni Yahan kay Sekang na nagbago siya ng isip. Hindi na raw niya itutuloy ang planong pag-atake kay Suyen. Bilang kapalit, tinanggap niya ang bag. Ipinahayag niyang hindi akalaing ganoon pala kat-hindi si Suyen at mukhang marami silang kailangang pag-usapan. Nagulat si Sikang at agad na tinanong kung nasaan na si Yahan. Samantala, sa West Gangbuk High, humingi ng paumanhin si Kim Suyen sa kanyang grupo. Aminado siyang hindi niya inakala na ganoon kalala ang magiging pinsala. Totoo raw ang sinabi ni Yahan, masyado nilang minamaliit ang pagsasanib ng buong Gangbuk. Ngunit pinakalma siya ni Kuza. Ayon sa kanya, ang mahalaga ay ligtas silang lahat at wala namang nawalang teritoryo. Pinaalala rin niya na kailangan nilang matuto sa karanasang iyon at magpatuloy sa susunod na hakbang. Binanggit ni Kuza na sa ngayon, tila pabigla-bigla lamang ang kanilang mga galaw. Kailangan na nila ng isang strategist. Sumabat si Haro at sinabing wala sa kanila ang mahusay sa pag-iisip ng estratehiya, at puro sila tanga. Sumang-ayon si Kim Suyen at sinabing totoo naman yon. Para sa kanya, si Hyun Dong Lee ang pinakamatalino sa kanila, pero mas angkop ito sa internal affairs kaysa sa usaping militar. Kahit si Hyundong ay umamin na wala siyang kilalang strategist sa ngayon. Ngunit may naalala siya, noong kanilang panahon, may isang crew na tinatawag na God Dog na minsang namuno sa buong Gangbuk. Ang strategist nila ay kapatid ni Jin Jang, ang second in command ng God Dog. Maraming crew na nagtangkang kunin siya, ngunit nabigo ang lahat. Kilala itong mailap at hindi madaling makuha. Bagamat medyo pinalalaki raw ang kwento, sa buong Gangbuk, kilala ang galing ng strategist na yon. Bigla namang nag-pop up ang quest window. May bagong level up quest, ang pagre-recruit ng bagong crew member. Isang reward na dalawang superior level up cards para sa lakas at bilis ang nakataya. Nagpasya si Kim Suyen na kausapin agad ang taong ito. Tinanong niya kung saan ito nakatira at kung paano siya pupuntahan. Ayon kay Hyun Dong Lee, alam niya kung saan ito makikita, pero hindi ito magiging madali.
Sinubukan na siya ng parehong South at East Gangbuk, ngunit parehong nabigo. Ang rason, ayaw nitong gamitin ang kanyang talino para sa digmaan. Gayunpaman, nagpasya silang subukan pa rin. Sa harap ng kabiguan at panganib, ito na ang magiging susi ng West Gangbuk sa kanilang muling pagbangon. Hindi matanggap ni Kuza ang mungkahi at agad niyang tinutulan ito. Para sa kanya, hindi kailanman sumusuko ang West Gangbuk, wala raw imposible. Sumang-ayon si Haro at idinagdag na napatunayan na nila ito matapos nilang merecruit ang isang matinding personalidad. Samantala, kinilala ni Hyundong Lee ang determinasyon na likas sa pinakamalalakas ng West Gangbuk. Sa puntong yun, napagtanto niyang wala na talagang ibang opsyon kundi ang personal na puntahan si Jok Jang, ang tinaguriang Sun Tzu ng Gangbuk. Nagbigay ng abiso ang quest window. Nagsimula na ang bagong level up quest. Habang papalapit sila sa bahay ni Jok Jang, nadatnan nila itong nakatayo sa labas. Malamig nitong sinabi na dapat na silang umuwi. Abala raw si Master Jok Jang sa isang promotion match at kakailanganin nitong magpahinga pagkatapos, kaya't hindi sila maaaring kausapin ngayon. Uminit ang ulo ni Kuza at agad tinuligsa ang kawalang-galang nito, lalo't isa sa mga naroon ay si Tank Top Kim Suyen. Ngunit pinakalma ni Suyen ang sitwasyon at ipinakilala ang sarili. Naiintindihan niya ang abala at nagpahayag ng paggalang sa oras ng iba. Nakiusap siyang ipaalam na lamang sa master na dumalaw siya. Nang sumabat muli si Kuza, sinagot siya ni Suyen, sabi nga nila, third time's the charm, kaya babalik na lang sila muli. Sinang-ayunan siya ni Hyundong Lee, na nagsabing hindi sila dapat mawala ng pag-asa. Buo pa rin ang paniniwala ni Suyen na darating ang panahon na makakamit nila ang kanilang pakay. Kung nais nilang may kinabukasan ang West Gangbuk, kailangan nila ng isang tunay na strategist sa kanilang hanay. Ngunit biglang nagsalita si Hyundong Lee. Ang strategist na hinahanap nila ay wala sa malayo, nasa harap na nila. Si Jok Jang mismo ang tinutukoy niya. Naguluhan si Suyen, ngunit kinumpirma ito ni Jok Jang. Tinalo na raw siya nito noon sa isang labanan ng talino. Napaisip si Suyen, ito na pala yun? Isang malaking pagkakamali ang ginawa niya sa pagbalewala sa taong ito. Sa paningin niya, sobrang hina nito, tila mas talo pa sa langgam. Sa kabila nito, binuksan ni Jok Jang ang pintuan. Muli niyang pinilit na umuwi na sila. Hindi raw siya magbabago ng isip. Ayaw niyang madamay sa mga mabababaw na alitan ng mga grupo sa Gangbuk. Para sa kanya, ang walang direksyong pakikipaglaban ay bagay lamang ng nakaraan. Habang si Haro ay abalang tinatali ang kanyang buhok, biglang napansin siya ni Jok Jang. Tila kinilabutan nito sa ideya na baka ito na ang tadhana. Pagpasok niya sa bahay, inanyayahan din niya ang lahat na pumasok.
Pati ang babae, ani niya, ay welcome sa loob. Napangisi si Suyen, tila may pagkamanyak ang lalaking ito, ngunit pumasok pa rin siya. Sa loob, nagsimula ng magpaliwanag si Jokjang. Sa gitna ng pagkubkob ni Yahan at ng grupo nito, napilitan siyang ibigay ang bag na may lamang fentanyl supply mula sa South Gangbuk upang makatakas at maisalba ang kanyang buhay. Inamin ni Suyen na totoo ito, hindi niya inakalang ganito kalala ang kahihinatnan ng pakikipaglaban ng walang matibay na plano. Nais niyang malaman kung paano masosolusyonan ang sitwasyon. Ayon kay Jokjang, kusa rin daw itong maayos. Ngunit hindi yun sapat para kay Suyen. Nais niyang malaman ang eksaktong paraan. Ipinaliwanag ni Jokjang na si Sekang ay sobrang pinahahalagahan ang kanyang negosyo, halos kapantay ng sariling buhay. Dahil dito, siguradong gagantay ito sa East Gangbuk upang mabawi ang Fenil. Nagpakilala si Suyen bilang mas nakatatanda ng isang taon at ipinahayag ang pagkainis sa paulit-ulit na pagtawag sa kanya bilang bata. Gayunpaman, sang-ayon siya na hindi magtatagal ang digmaan, hindi rin pabor si Sekang kung mananatili kay Yahan ang Fenil. Pinaliwanag pa ni Jokjang na sa huli, makikipag-ayos si Sekang kay Yahan. Mag-aalok ito ng salapi o teritoryo bilang kapalit ng Fenil. At kapag natuloy yon, magsasanib ang East at South Gangbuk upang muling lusubin ang West Gangbuk sa layuning palawakin ang kanilang kapangyarihan. Nagtanong si Hyun Dong Lee kung ano ang dapat nilang gawin. Inulit ni Jokjang ang nauna na niyang sinabi, sabay silang aatakihin ng East at South Gangbuk. At kung mangyayari ito, wala silang sapat na tao upang depensahan ang kanilang sarili. Ngumiti si Jokjang, inamin ang totoo, ngunit iminungkahi rin ang isang solusyon, isang paraan upang mapigilan ang pag-atake at palawakin pa ang kanilang impluwensya. Muling umalma si Suyen sa pagtawag sa kanya ng bata, pero ipinaliwanag ni Jokjang ang kanyang plano. Ang kailangan lang nila ay tulong mula sa labas. Nagtaka si Suyen kung sino ang tinutukoy nito. Tinawanan lamang ito ni Hyun Dong Lee, napapaligiran sila ng kalaban sa lahat ng direksyon. Ngunit may naisip si Jokjang, ang North Gangbuk High. Kung makukuha nila ang suporta ng isang grupo mula sa North, maaaring mapigilan nito ang plano ni Yahan na sakupin ang teritoryo nila. Nag-alinlangan si Hyun Dong Lee. Totoo bang tutulungan sila ng North Gangbuk? Ngunit paliwanag ni Jokjang, kailangan lang nilang mangako, anumang bagong teritoryong makuha mula sa kanilang mga kaaway ay paghahatian nila kasama ang North Gangbuk. Ipinunto ni Jokjang na bagaman hindi gaanong interesadong makialam ang North Gangbuk sa mga usapin sa timog ng kanilang teritoryo, tiyak na hindi rin nila tatanggihan ang pagkakataong palawakin ang saklaw nila.
Para sa kanya, wala silang dahilan para tumanggi sa isang alok na tulad nito. Sa loob-loob ni Kim Soohyun, tila sinusubukan lamang silang linlangin ng lalaki, ngunit hindi niya maikakailang kapani-paniwala ang paliwanag nito. Nang tanungin ni Suyen kung ano ang estratehiya para sa susunod na hakbang, inilatag ni Jokjang ang mapa at ipinaliwanag ang plano para sa kaligtasan ng West Gangbuk. Ayon sa kanya, dapat ay iposte si Go Haejin at ang aliadong puwersa mula sa North Gangbuk sa hangganan ng East at West, upang kahit si Yahan ay hindi na basta makaatake. Kahit pa mangyari ang isang pagsalakay, hindi sila agad-agad matutumba. Sa kabilang banda, ang natitirang puwersa ay tatutok sa pagsalakay kay Sikang ng South Gangbuk. Sa tulong ni Go Haejin na magbabantay sa posibleng pag-atake mula sa silangan at hilaga, makakakilos ng walang alalahanin ang West Gangbuk sa timog na direksyon. Nilinaw ni Jokjang na hindi niya sinasabing mahina ang South Gangbuk, kundi ito lamang ang tanging estratehiya na may saysay upang manatiling buo ang West Gangbuk. Ipinaliwanag pa niya na sa oras na masakop nila ang South Gangbuk, ito ang magiging simula ng tunay na digmaan laban sa East at North. Pumayag si Suyen sa plano at nagpahayag na sa ganitong hakbang, tunay na uusad ang Gangbuk. Sa kabila nito, naisip niya sa sarili na hindi pa siya nakakakita ng taong kasing pangit ni Jokjang. Habang nagmumuni-muni si Jokjang tungkol sa panahon ng Three Kingdoms, biglang hinawakan ni Kim Soohyun ang kanyang kamay at taimtim na nakiusap na sumama na ito sa kanilang grupo. Muli namang tinanggihan ni Jokjang ang alok, ipinahayag na wala siyang interes sa digmaan gaano man sila makiusap. Habang inaayos ni Haro ang kanyang suot, pabirong nagreklamo ito sa init at sabik sa posibilidad ng pakikipagtulungan. Sa sandaling yun, nagpakita ang quest window at nag-anunsyo na si Jokjang ay formal nang sumali sa kanilang crew, kumpleto na ang quest. Ilang sandali pa, may dumating at nagtaka sa nangyayari, tinanong kung may mga bisita ba si Jokjang. Sabay silang lumingon ni Kim Soohyun. Tinawag siya ng dumating bilang kuya, kaya agad nagtanong si Suyen kung sino yon. Ipinaliwanag ni Jokjang na yon ang kanyang nakatatandang kapatid, si Jin Hyuk Jang, kilala bilang The Analyzer, at dating second-in-command ng grupong God Dog. Nagpakita ng interes si Suyen kung maaari rin bang ma-recruit ang kapatid. Ngunit sinagot siya ni Jokjang na huwag nang subukang rekrutuhin ito, dahil kasalukuyan na itong miyembro ng isang organisasyong tinatawag na The Workers. Sa isipan ni Suyen, mas malakas ang dating ng kuya kaysa kay Jokjang. Lumipat ang eksena sa labanan sa pagitan ng West Gangbuk High at East Gangbuk High. Nakaupo si Go Haejin habang lumapit si Jang Chinle, ranggo limampu mula sa North Gangbuk.
Tinawanan nito si Haejin, binanggit ang pagkatalo nito kay Yahan, at tinanong kung bakit ito nakatitig sa kanila. Ipinaliwanag ni Jiang Chinle na narinig na nila ang buong kwento at lumapit sila upang humingi ng tulong kay Haejin. Nais nilang pigilan ang paglusob ng East Gangbuk habang ang grupo ni Kim Soohyun ay umatake naman sa South Gangbuk. Ayon pa sa kanya, naghanap ng estratehista ang West Gangbuk, at sa pagtanggap ng tulong ng North Gangbuk, malinaw na sila ang may mataas na posisyon. Tumayo si Haejin at sinuntok si Chinle, isang babala na siya ang mas may kontrol. Sinabihan niya itong tumahimik at sumunod na lang. Pumagitna si Ganjen Choi, ranggo dalawampu't walo ng North Gangbuk, at pinayuhang huwag na silang magsayang ng lakas. Kailangang itabi muna ang galit para sa tunay na labanan sa East Gangbuk. Paglapit niya kay Haejin, binati niya ito at kinumusta. Tinanong ni Haejin kung siya ba ang namumuno, at hiniling na iparating sa kanilang leader ang sitwasyon. Ipinaliwanag ni Ganjen Choi na hindi siya ang in charge, pero okay lang sa kanya ang lahat ng nangyayari. Naniniwala siyang magiging ayos naman ito, at kung magtagumpay sila, baka pa nga ay umangat ng ranggo si Haejin sa North Gangbuk. Iniabot niya ang kanyang kamay para makipagkamay, sabay sabing sabik na siyang makipagtulungan. Tinanggap ito ni Go Haejin at nagpahayag ng parehong damdamin, umaasa rin siyang magiging maayos ang kanilang pakikipag-alyansa. Ngunit sa isipan niya, hindi pa rin siya ganap na sigurado kung tutuparin talaga ng North Gangbuk ang kanilang bahagi. Samantala, makikita si Kim Soohyun na nakaupo sa isang baby swing habang may kausap sa telepono. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.